Isang magandang araw po sa ating lahat, mga kapintura. Ayan, sa oras pong ito, ayan, mag-i-stain po tayo. I-stainin na po natin yung ating mga hamba. So, yung pinangkukulay po natin dyang stain ay ano, mahogany ng Boysen. So, yan guys, yung makikita niyo yung kisame natin sa loob. Ayan, nakikita niyo yung PVC ceiling panel. PVC ceiling panel. Ayan, lalagay na. So, yung sa baba na lang, yung tatakpan po siya ng ano, Hardiflex kasi wala yung electrician kaya hindi makapaglagay ng, hindi pa kasi ilalaglag o nailalagay yung kuryente niya sa sulok kasi may mga ano yan, mga pin light. Kailangan po natin nakalagay na po yung mga kuryente para hindi nila takpan ng Hardiflex. Naka-drop kasi ang ating kisame. So guys, kung hindi pa po naka-subscribe sa aking channel, po, subscribe na po. Huwag na rin po kalilimutan mag-like and comment. Comment down below. And then, huwag niyo pong kalilimutan pindutin yung bell icon para updated po kayo sa mga video na aking ina-upload araw-araw. Ayan, so ayan, na-picture po natin yung buong kisame niya, nailagay na po yung PVC panel. Tapos, magsasample pa po tayo ng ibang, yes, stucco cement finish, magsasample pa tayo lighter than sa una po nating ipinain na isinampol. Gagawa tayo ng light po dyan sa posting yan. Guys, basahan lang po ginagamit natin dyan. Napaka-simple, napaka madaling trabaho. Yan. Shout out po sa lahat ng mga nanonood dito sa aking channel at saka yung mga nagtatanong tungkol sa mga napapanood nilang video. Salamat po at pinanonood niyo po yung aking mga video, mga tutorial. Salamat po sa inyo lahat.
Ayan, sasample po muna natin bago natin buuin yung buong pader. Kasi may naisample na po natin dyan, kaya kung gusto po ng may-ari, medyo i-light ng konti yung ating design. Para hindi daw po siya dumilim. Kaya yan, nagsasample po tayo ng araw na to. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po, mga idol. Ayan, pati mga shorts video ko po. Huwag niyo pong kalilimutang suportahan. Marami po ako naka-upload na mga shorts video na palagi pong trending. Ayan, salamat po sa mga sumusuporta, nanonood. So again po, yan po hindi pa naka-subscribe, please subscribe na po for more updates and upload video. Yan, thank you.